Ang Golden Monkey Sweater, isang lahi ng kagitingan sa pakikipaglaban. Ang Golden Monkey Sweater ay kumakatawan sa isang partikular na uri sa mas malawak na lahi ng sweater gamefowl, isang linya na kilala sa natatanging kakayahan sa pakikipaglaban at patuloy na katanyagan sa mundo ng cockfighting. Ang artikulong ito ay sumisid sa pinagmulan, pagpapalahi, at kasunod na pagkakaiba-iba ng lahi ng sweater na nagtatapos sa paglitaw ng Golden Monkey Sweater bilang isang napakahinahangad na uri. Ang pinagmulan ng lahi ng sweater ay nasa kay Carol Nesmith, isang lubos na iginagalang na breeder ng gamefowl mula sa Texas, na madalas na tinutukoy bilang Mister Sweater. Ang kanyang kadalubhasaan at dedikasyon sa selektibong pagpapalahi ay naglatag ng pundasyon para sa pambihirang linya na ito. Habang mahirap tukuyin ng eksakto ang mga petsa sa loob ng madalas na paalitang kasaysayan ng pagpapalahi ng gamefowl, nagsimula ang gawain ni Nesmith noong kalagitnaan ng ikadalawampung siglo na nagtatag ng pundasyon na kalaunan ay mapalawak ng kanyang lahi. Ang mahalagang papel ni Brett Nesmith, ang anak ni Carol, ay hindi dapat maliitin. Simula sa kanyang programa sa pagpapalahi noong dekada nineteen fifty, minana ni Brett Nesmith ang pagkahilig at kadalubhasaan ng kanyang ama. Nagsimula siya sa isang mahigpit na proseso ng pagtawid ng iba't ibang mga lahi ng gamefowl, maingat na pumipili para sa mga partikular na katangian. Ang layunin ay hindi lamang upang lumikha ng isang malakas na manlalaban, kundi upang linangin ang isang lahi na nagtataglay ng mga natatanging katangian ng pakikipaglaban, pambihirang tibay, at kapansin-pansin na lakas. Ang proseso ng pagpili na ito sa maraming henerasyon ay nagsasangkot ng maingat na pagmamasid sa mga estilo ng pakikipaglaban, mga antas ng tibay, at pangkalahatang pisikal na mga katangian, na nagreresulta sa isang puro at malakas na manlalaban na manok. Ang mga eksaktong lahi na ginamit sa unang pagtawid na ito ay nananatiling bahagyang nakatago sa mga talaan ng kasaysayan ng gamefowl, na nagdaragdag sa misteryo na nakapalibot sa pag-unlad ng lahi ng sweater. Ang tagumpay ng lahi ng sweater sa cockfighting ay mabilis na nagdulot ng malawak na katanyagan. Ang kombinasyon ng agresibong estilo ng pakikipaglaban, pambihirang tibay, at kahangahangang lakas ay ginawa itong isang napakahinahangad na lahi sa mga mahilig sa cockfighting at mga breeder. Ang reputasyon ng lahi ay mabilis na kumalat sa buong Estados Unidos, sa kalaunan ay lumampas sa mga hangganan ng bansa at nakakuha ng pagkilala sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang pandaigdigang pagkalat na ito ay nag-ambag ng malaki sa patuloy na pamana ng lahi ng sweater at ang patuloy nitong ebolusyon. Ang tagumpay ng lahi ng sweater ay humantong sa pag-unlad ng maraming natatanging uri, bawat isa ay nagpapanatili ng mga pangunahing katangian ng orihinal na lahi habang nagpapakita ng mga natatanging pagkakaiba sa balahibo, laki, at maging ang mga banayad na pagkakaiba sa estilo ng pakikipaglaban.
Ang mga uri na ito ay madalas na nagdadala ng mga pangalan ng mga kilalang breeder o mga individual na nauugnay sa kanilang pag-unlad, na sumasalamin sa pakikipagtulungan ng pagpapalahi ng gamefowl. Kabilang sa mga kilalang uri na ito, ang Golden Monkey Sweater ay namumukod tangi. Ang iba pang kilalang mga uri ay kinabibilangan ng Golden Boy, Bruce Barnett, Larry Romero, Blackwater, Green Valley, Dink Fair, Possum, at Blue Blade. Bawat isa ay may sariling natatanging kasaysayan at mga katangian. Ang mga kumbensyon sa pagbibigay ng pangalan ay madalas na sumasalamin sa isang timpla ng mga naglalarawang pisikal na katangian at parangal sa mga maimpluwensyang figure sa loob ng komunidad ng gamefowl. Habang ang eksaktong kasaysayan ng pagpapalahi ng Golden Monkey Sweater ay maaaring hindi ganap na nakadokumento sa publiko, nauunawaan na ito ay isang direktang inapo ng orihinal na lahi ng sweater. Ang pangalan nito ay malamang na sumasalamin sa natatanging gintong balahibo nito at posibleng tumutukoy sa kadaliang kumilos at katalinuhan nito sa cockfighting. Ang Golden Monkey Sweater, tulad ng iba pang mga uri ng sweater, ay pinahahalagahan dahil sa fighting spirit ng pakikipaglaban nito, tibay, at malalakas na palo. Ang mga tiyak na detalye ng paglikha nito at ang mga partikular na linya ng dugo na kasangkot ay nananatili sa kaalaman ng mga breeder nito, na nagdaragdag sa kagandahan nito sa loob ng komunidad ng gamefowl. Ang Golden Monkey Sweater ay kumakatawan sa isang tuktok ng tagumpay sa loob ng lahi ng sweater gamefowl. Ang pag-unlad nito ay isang patunay sa dedikasyon, kasanayan, at pagkahilig ng mga henerasyon ng mga breeder, simula kay Carol Nesmith at patuloy sa pamamagitan ni Brett Nesmith at iba pang mga mahilig na nag-ambag sa pagpuro at pagkakaiba-iba ng lahi. Ang patuloy na katanyagan ng lahi ng sweater at ang iba't ibang mga uri nito, kabilang ang Golden Monkey Sweater, ay nagbibigay diin sa makabuluhang epekto nito sa mundo ng gamefowl. Ang pamana ng sweater ay patuloy na umuunlad, kasama ang mga breeder sa buong mundo na patuloy na pinipino at pinapanatili ang pambihirang linya na ito.